Ayan mga idol, ako po naman ay magagatong ngayon. Ito ang aming nilulukad ngayon. Ayan, ginagatungan ko na po mga idol. Ayan. Ayan po ang paggagatong mga idol. Pinapaurungan po yan ng bao para po yung pong, yung pong huli kung tawagin ay mauunang maluto. Ngayon, pagpaatras ng gatong, ang maluluto naman po ay yung bandang unahan mga idol. Ganda po dito ng view mga idol. Oh. Tingnan ninyo. Malinis po ang mga nyugan dito sa amin. Kailangan po kada maglulukad ka, kailangan po mga idol ay tatabasan para po sa susunod po mga idol ay yan po ay malinis. Para kung tumubo man po yung damo ay medyo kuha na lang po madalang. Hindi kagaya po ng iba, nilulukad po ay hindi po tinatabasan. Sa susunod yung mga ganun po ay talaga namang tabasin mga idol. Yan po, gayan po yan ang paglulukad. Tingnan mo po dito oh, sa amin. Napakalinis ng nyugan. Kasi po pag pinawit mo po yan, kailangan pag laglag ay gugulong sa baba, ay di maganda. Hindi ka na maghahanap pa. Kailangan yan, ganyan. Oh. Ganda po. Oh. Ayan, ganda ng kwan, view. Ayan po dito sa amin. Maglukad, yan, magbunot. Yan po ang hanap buhay namin dito sa Linang mga idol ay talaga pong gayaan at mahirap po ay. Ayan po ang iba hindi nakakaranas ng ganito mga idol. Yan, hindi po sila nakakaranas ng magbunot, maglukad, magpawit. Ay ako po, ranas ko po yan mga idol. Ranas-ranas po namin yan at kami po ay pinanganak na wala rin naman. Ang ganda po ng gubat dito mga idol. O tingnan ninyo. Gandang-ganda dyan sa ilalim, malamig, hindi po mainit dyan sa ilalim niya. Ganda po, gandang tingnan ng mga gubat. Ako po ay pauwi na mga idol. Yan o. Pauwi na po ako, ay binibidyo ko lang po ang aking mga dinadaanan mga idol. Yan o. Yan po yung pan dito, mga sagingan. Yan, gaganda po mga idol. Taba ng saging, mga kawayanan, yan, mga nyugan. Aba, ganda po talaga dito sa Linang. Ganda ng tanawin. Yan o, liwanag na liwanag po mga idol. Ah, kainaman dito sa Linang. Yan, may nagatong po o may nagsilab ng basura mga idol. Yan po, oh, sinilaban nila. Baka yan ay lumaki ah.